Oh, mas may noon nga gidugay-dugay dahil ni Mubertud no, kay na ada'y purpose. Na'y purpose. Now, at least nakarealize ko nga, hala, nagamyan sa 30,000, unsa pa man akong idugang sa iya, ha? Ay, sus! Mm, nga ano man dahil good ka, good na ako panagsa, no? <sighs> Giapil na ako, ako mga pagkaon. Oy, pero minus na niha Kay dili man, dili man maningil si direct sa imo ha. Daghan siguro siya kwarta kay di maningil. So paninglo na ako siya sa ticket. Kaya kuha man ng kwarta. Ing na si direct nga paninglo na ako kay di man siya maningil sa imo ha. Ing na siya. Pabayra siya sa ako sa ticket. Kaya ako tong credit card di bayad. Ako'y sa inyong duha. Basta ako, maningil ko sa imo. Utang is utang, 'di ba? Ingon ka, business is business. Business is business lang mini ni ni Elias. Ano, Ngano gud taong mag mag, mag zelos na si Abi. Ha? Kinsa may di magselos nga magmeeting kag tag alas 4, tag alas 12, tag alas 2, di ni mo paulion sa ilang balay. Murag sa Cebu. Ay, lain man kayo glawa si Kuan, si Elias, dili man ka gikalintura man, gifever man. Nangun man ay eh, mas kwarto, sa Marco Polo. Masilingan naman ta din to. Ikaw baka ka ayok ka. Nangun na napunan niya mo si Elias. Kato nag-concert po sa Kuan. Ay eh, sa sibo dito sa mga friend nga, Daghay Manok. <laughs> Nasakpan po mas kwarto. kwarto. Pag abot ni Abigail dito nga time, nindagan ka, nindagan ka. Ingon ni Aida, natarantar ka dagan day, natarantar ka og tago days. Pag abri sa ano, kaya ang ilang istihan dito, baka high tech man ang ano, high tech man ang doorknob na may ah, uh, password, passcode na tut, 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 sila nga si Ilyas na ina to pag-ana sa tag-iya, pag-ana hala, na kurat siya jambut unso kay nakita ato pero kabalo ko pero dili na lang na isulti, oye kay moraglain man din isulti, basta pag-ana sa tag-iya, ah, naana gusto si kuan, morag usag, murag morag usag manok nga na kuan, manok nga giputlan og liog So na nang nangalit nang permis sa ano nang alit permis sa gigkay. gi up pan si Elias sa mga sa ano sa sa private na ano kwarto. Ako ah, tatakabalog, grabe ba niyang make -up ni Elias, grabe ba niyang sudlay ni Elias? Ambot. sa Cebu obviously grabe jud ang among puan. Grabe jud nga Katawa may ko ni Aida. Late Aida. Kung nga to si Aida, kadlaw ka ayaw to. Nag... anong bingbang? Ah. <laughs> I don't know lang, basta ngon siya, dili jud makakuan. Siya na po'y nag-message. Dili jud maka si Elias. In ko in na direct masking one hour na interview para di masayang atong three days din he. Matagbuang din he. For how many days? 3 days naas na na sa mo ang ko kain trabaho niya May lag katindog ikalintura katunga time is ano good to mga 4 pm tapos 7 pm may gig siya, may gig sila sa kuan out of town sa Cebu nga nung nakaambak-ambak man si Elias nga nung man lagi siya sa, sa, ano nila sa concert niya Ika, baka ka, ikaw baka akong jud kay ka Kana tang mamakaka kana bitaw na ay bitaw di ka masakpan. Na makaka wala kay utak. Tu ara sus kong gihat pila mo ka oras sa, sa sa sa, Marco Polo sa kwarto. Wa ka guna huna nga nagpaapaad to ka didto. 3 days nagtinanga mi didto. Habang sa kwarto ka, Pil, pila mo pila mo ka pila ka ka oras dito sa kwarto, di ka makahatag og time na mo masking 2 hours wala ba may nagkuhan wala ba may nagkara-karaan ng movie ikaw ang nagkara-kara kaabi man gud nako na professional ka ba dili di ay hangag dai ka na hangag kang bayhana ka lami kay kapiktan ba medyo gagapiktan. Daghan na kayo kagsala ba? Mayroon pa ka. Kung may transaction nato, madam? Kung may transaction nato, madam? Naano mag apil apil man ka, madam? Nabuang man ka nga. Amnesia ka? Na nag-meeting ta dito sa Wild Grass na ano to, dito sa Roses Recording Studio? Ang DOP andun. Si Direk andun. Ang line producer na si Lara andun. Video call. Naghahanap tayo ng artista. Ako yung nagsusulat. Sige, sige. Ma, ma, madam. Gusto dyan na ako si Jeneline Mercado og si Sanya Lupis. Kasi pareho talaga kami ng mukha. Gumano na lang ako. Ay, okay. si Lara, paki-call sa GMA. Pag-call. Yung budget mo, 4 million lang? 4 lang? Si Barbara na like Waaday. Taya ni day. Uy, oh, si Bertod. o, oh, tinood bitaw, Bertod. Taa, na, naamang ka diri sa live. Na, tinood bitaw. Nga amnesia man ka, nga musulti ka karon pagkaugma, lain na po, tapos i-deny ni mo, or, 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 something may, may, may psychological problem siguro ka, no? Patingin man, advice nanda ka, psychological. ko. Lisod bang ganit? Naglisod mag-analyze sa imo nga psychology ko? unsaon na imong utok nga lain atong lain atong lain atong kuan topic sa messenger mo topic ka pug lain ikaw mangutana ikaw ra pay gatubag tapos ako'y mangutana lain man imong tubag mura kong mabuang ko eh. tayo nalibog dito ko mag-analyze mag on steady usahin mag-gudaghan tayo na-huna ba niya basa ka sa iya ang ako may nangutana nga no. Siya may nangutana. Ay, sorry, ma'am. Ay, sorry, ma'am. Kay kuan, madami Sus, ma'am, to na to. Tao, nangatulog na ang naghulat dito sa office. Luoy kaayo Ang uban pa, naghulat dito sa ubos. Nga baho kay mga babuyan. Gigutom na ko ato. Gigutom na may sa mga bayot. Nga kauban na ako. Tao, gutom kaayo ayo. Kay, wala po'y pagkaon dito. Wala po kape. Di mo na, oh ang mamalit mi dito sa ubos. Sus na makanting mga kanding, mga baboy, nasa mga sakyan, ang baho, ayod ka ayo, ani. Uy, Diyos ko po. Giantos na lang ako ang kagutom. Diyos ko ning kaon. Luod man. Kung sa gitsyan, eh, eh, yagin ma. Kung naagin ka panghambog na kay proof. Labi na maghambog ka sa, ano, maghambog ka sa mga, sa imong social media, sa imong mga press con nga. Naakay mga, pila to? 500 ka employee man to imong giingon sa amo ni Aida not only si Aida giingnan minimo sila Jesse sila, sila Sir Ced, sila Lito di Guzman daghan kay kagambugan daghan kay kagisilduhan. kay kaning imuhang pag manage manage mag napugos ra ka subong ka kadumdum mo atong pag um, graduate ni ano ni ni Beverly ni Bertud 'di ba pag graduate niya na si Elias ang iyang rason ning agi daw si Elias didto katunga time naghulat si Abigail kay Tawon wa gid niya gipauli ang iyang ingon didto sa presko niya ay kay didto manggod ang concert niya dapat sa so, ni agi sa graduation pag sure diha giplanuha na nimo nga di ka uli si Elias sa ilang balay kabakakon so, jud ka, ayok ka. Kung nga ikaulaw ni mo imong mama, luoy kay imong mama, nagi nagsulti ako, na, nagtawag sa ako, unsa gingon sa um, unsa gingon ni sa imong um, mama, nga ni adto dito imong mga mama, mama nga gikan pa sa bukid, o gimuhang, o hang igsuon nga lalaki nga, nagmutura taon sila single. Kung sa gingon ni sa imong um, mama, bertod, nga ni nga ka mang kadinhi, Oh my goodness! Grabe ka. Murat ako inasakitan nasakitan ba nga? My God. Kani tinuod ni ha? Kaya ang nagsulti ani. Taga gyud. Nakakita gyud. Ug ikaw pa mangay ingon pud sa iya ha. Kabalo ka kinsa. Kaluhoy sa imong mama, gikan taon sa bukid, proud na proud sa imo nga ning graduate ka. Kauban sa imong igsuon nga nakamutura taon ba nga single nga katudang mutura, wala pa na inpas nga nangayo sa imo ha para lang taon kung unsa imong matabang wa jud kaning tabang day. Mutur lang to nga single, daghan ka kag kwarta. Kaluluoy jud kay imong kuan. Uy, nanay no nga kay tungod Lain og sanina, taga bukid og sanina, gikan -singot. sa bukid tao, nagsingot-singot ni Anto sa imong graduation. Tapos maingon ka sa imong mama nga, nga nung ni Anhimang ka? la sa movie raman na anak ko, makita. Sa salida raman na, oy, sa mga nga. mga, social climber nga mga kuan, mga artist nga, ikaulaw nila ilang mama, ala, kalungoy, oy. oy. Luoy jud kayo, luoy jud kayo ana unod. Moday na jud ang pinaka na remember na ako karon una nga issue nimo nga bag-o. Ni adto imong mama kay proud kaayo kay ning graduate yang anak pero wagud pud nakabalo imong mama nga binayran ba nimong pag-graduate nimo o tinuod ba gyud ni ang oh, nga, nganong man taon graduate ka wa maka eskwela-eskwela unless lamang nag-online ka. Muro ako nasakitan sa gibuhat nimo sa imong mama nga ni adto. Grabing kalipay pag abot didto nga nakita nimo nga daghay tao giingnan nimo nganong ning anhiman ka? Nganong ning anhiman mo? ka sakit kaayo. Uy, muro ako ge muro ako gi sakitan. Gisipon ako sa As, asagay As kong kuan ba, Gisipon ako, gisipon ko, ako kahilakon sa... Ah, sa ta. <laughs> Grabe ka, no? Nakainana ka sa imong mama. Ang imo biyang mama, o imo isuun, mga butan biya, yun, ingon, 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 sa, nagsulti na ako. Ikaw ragi daw si Raulo. Ikaw ragi, bakuan ba ka ng bangag? Naluoy, ko, hala, tinood ni nga kuan. Kuya, tinuod ni umam Na, Nakatong graduate, ma'am. Although, siya ginpod nagsulti, ma'am. Di lang na kay mention ang pangalan, kay diligid niya ipamention. Bro, kabalo si, ano, Bertod, kung kinsa na iyang giingnan. Nga nung nasuko ka nga nung ni Anha, imong mama sa graduation. Nagikan pantawon dito sa puan. Ang sato ilahang ah, sindagan. Yung ang place sa mama nila, ang place sa mama nga nagpuyo, asa nagpuyo iyang mama sa, sa, Sindagan Place. Sindagan is kwan na na siya urban uh, sa Buanga del Norte. Kani si Bertod, kani si Beverly sa Dipulog man siya. Monay City, uh, Monay, uh, Monay, uh, sa so Dipulog City is the city sa near sa rural sa sindagan kung kabalo mo kabalo mong guru mo kung asa ng uh, sindagan no sindagan na uh, sindagan sa Buanga del Norte grabe daw yung ka excited yung mama taon maskin taon kuan ka ng ulay kwarta basta taon tana ba nga maka maka attend sa graduation sa yung pinalanggang anak kaabing kalipay pag abot dito giingnan manggid noon ni Bertod nga nganong ning anhiman ka maulo siya nga mak makita sa mga tao mga iyang classmates iyang mga teachers professor niya na ing ana iyang mama tao man na imong mama nganong imong mang ikaulaw pasalamat ka nga na ka diri sa kuan kalibutan tungod sa imong mama nga naon imong imong mama ikaulaw nimo kasakit kayo sa buot uy masing mag masing kinsa may makadungog ana balain ka ayo ikaw siguro ko igsuon Ano ni mo akong mama putlan day tinggil day tungod nga mailhan ka nga Pubre ka nano di man imo tabangan imong mama ka maluoy sa imong mama ina ikaulaw ra nimo Ni imo igsuon so, di man lang kakatabang og ka nang di man lang kakatabang og paimpas ang motor pila ra ng motor oy nga dato man kay ka daghan man kay business businesses kung ikaw pa ipapreskon wag kay puangod nga anak Beverly ano? no ulo ni mo yung mama kay tungod kay nagabukid dapat pa gano'y ikaw mag-ahon sa ilaha imo silang i-transfer imo o mas kung pag wala mo silang i-transfer gitabangan mo sila iblas pa ka ni Lord kung sa imong gi, buhat sa imong mama gabaan giga, tanawa imong karma daghan kayo naglagot sa imuha, ha kuyawan ninyo no, pati imong mama imong ikaulaw pati imong pamilya imong ikaulaw ang sakitan bi ako sa imong gihimo magwa nakakaila ba pati imong mga relatives di nimo moday nang moday na daw nang suko kay imong imong mga relatives kay ikaw man mismo di mo ila sa ila ha murag asa man kagikan oy nga imbes kay imo silang tabangan kay ikaw nakaahon sa hirap imo na magid noon silang kuan imo na magid noon silang ikaulaw. Gabaan, nagig kasi mama mamaday, gabaan yung ka, narag maabot. Kanang mga natabo sa imo ha? Di, kanang gaba na sa imo, basta imong mama, bitaw imo ang ikaluluoy. Ika ikaluluoy. Dakukid ka gabaan na, basta mama na nimo imuhang kung anon, Grabe jug ka. Mari pa oh. Yung nagsulti sa ako. Kani sila tatlo ang nag Kaya uh, kay mga kwando na ako ni sila mga followers o oh, niya nagtanaw tan daw ni sila Maria Labu, ba pero may nang tungod sa vlog vlog na ako nga ang start na bag bago, oh. Luwi kayo eh, katong, ay nako. Gipalayas ni na mo imong mama during sa imong graduation kay naulaw ka. Gipalayas ni mo sila. Kaluoy Jud. Mo, na nadagan kay kag kalaban Usa no, ka ng ang tawag sa mga banda, ang tawag sa imong sa imong mag-manage Elias Band ang tao ang tawag buya sa imo dais ano manager jer inkonsang manager jer manager lain subayon og kung English nimo balain so dili lang tas sa manager -ger. ang tawag sa imo sa mga banda manager jer daw <laughs> wash mo <laughs> ba sa iyang business nga skincare. care oh ningon bitaw siya no na opening sa iyang opening bitaw daw sa iyang business ano may pa tani itabang na niya sa iyang ginikanan og iyang mga igsuon ba sing gamay naman lang share wagid ko puangod ning anak ka oy Grabe. di man lang kakatabang sa imong na. Kung saan pagtabang niya sa iyang, iyang di man gani ka tabang sa iyang mama, gipalayas man during graduation, ngano ni ana sa iyang graduation. Number sa TV, rajud ko ana nakakuan sa TV, sa ano rajud sa teleserye ba nga. Ala, tinuod ay eh, gid na. Grabe niya, no? Kano pa yung mga kwintas-kwintas nga diamond diha nga ginapakita ni mo sa ginapakita ni mo sa pila ka milyon na kung tinuod man na nga diamond kung tinuod may imong serpentine nga mga kwintas ni mo, ha sus kung imong pa lang nanggibalay sa imong mama kung tinuod lang na kung piki na painingon man ka nga tinuod ni mga imong mga kwintas mga diamond, mga sing-sing diamond, di kakabuhat og balay sa imong ginikanan, di mangani kaka hatag sa utang nga uh, giutang ra sa imong ang motor si kanhan di gay ka kakahatag grabihan ni mo bertud oy grabiha gid nimo grabi jud kay kano oy.